Hello! Shoutout po sa ating lahat. Good afternoon, good morning po sa ating lahat. Dito po ako ngayon para uh, isegregate tong mga laruan ng mga bata. Actually, halo-halo po ito eh. Ayan. May mga blocks. At yung uh, ano nila sa sasakyan, kailangan dun sa kanilang ano ba ito? Motor, motor, ano nila? Bike. Napasama na rin dito. At itong mga mic. Yan. So, ito nga iba, oh. Uh, inano ko na, oh. Binukod-bukod ko na. May halo-halo dyan. May Jollibee. Yan. Tapos may kotse. Ang aking mga apo ay mga babae, dalawang babae. Pero meron akong lalaki. Kaso baby pa siya. Yan. Eh, naguguluhan po ako dito sa mga laruan nila. So, gusto ko pong iaayos. Ito, matitino pa ito actually, oh. Yan po ay nilalagyan lang po ng, ano, ng battery. Buti pa yung mga bata, no? Ako kaya, nung maliit kaya, may mga laruan din kaya ako. <laughs> Laking probinsya kasi ako. Ang alam ko lang laruan, yung mga palapa ng nyug. <laughs> Mag-slide-slide ba? Yan, oh. Kasi dalawa pa silang babae. So, ito pa. Oh, di ba? Ang dami nila pong laruan. Napakapalad ng mga bata ngayon. Nai-spoiled sa mga laruan. Oh, katulad po nito, regalo sa kanya. Ito. Mahal po ito, oh. Yung ganitong klaseng kwan, Spider-Man. Ito ay uh, five hundred po yata yan. Nung nabili nung birthday ito nung aking ano eh. Nung aking apo. Panganay. Eh, napakahilig po sa ano, sa mga pang boys. Yan. Yan. Ito kanina, inayos ko din yan. Yan, mga stuffed toys, stuffed toys. Yung iba po, nilabhan ko. Medyo makutim-kutim na yung ibang konti. So, siguro pag may time ako, eh, aking nalalabhan. Yan, kunting tour lang sa aking uh, kapaligiran. Yan, eh, sisegregate ko po yung mga nabibili. Mga sa Jollibee, yan. Ito pa, oh, meron pa dyan. Oh, yung aking aso naglalakad. Ayan, oh. Dalawa po yung piano nila kasi may nagregalo. Pero okay pa, okay po pa ito eh. Yan. Baka tayo makakuha. Diba? Ito pa. Dami po yan, oh.
Aayusin ko po kasi yung mga panglalaki po ay aking ibubuti. Yun po yung aking purpose din. Kaya ako po ay uh, nagliligpit ng uh, kanilang mga toys. Oh, yan. Kinalat naman ng maliit na bata. <laughs> Ayan po ang kanilang mga, ganito po yung aking buhay, buhay ni Bhabes Love. Yan. Maya-maya lang kalat yan. Kaya ang gagawin ko po, isisegregate ko siya para maisara ko. Kasi hindi ko siya maisara. Gawa ng sumisikip at hindi po maayos. Yan. Andun yung aking asong gala. Shh! Ganito. Yun. So, yan lang po ang aking na-flex ko lang. Yung mga laruan ng mga bata. Yan. Dahil iniisip ko, nung bata ba ako, meron din ba akong <laughs> ganitong kadaming laruan. Yan. Ko alam kung naglaro ako ng manika nung araw. <laughs> Laking probinsya nga, di ba? <laughs> Yan. Yan, salamat po. Na-flex lang po yan. Salamat po. Shout out po sa ating lahat. And God bless po.